Isasave kita!
Ah!
Nasaan ka ba?
Nasa bintana siya!
<laughs>
Ah!
O A mo!
Come here! <laughs> Why you crap? Why you crap? You bad! You bad, bad!
You are bad bad! You are bad bad! Wait lang, wait lang. Malapit na ako sa'yo. Nandiyan dyan siya?
Oo! Napatayin yung bulbul ko. <laughs> Ah! Mamamatay na ako! <laughs> Dito ako nag-computer eh. Wag mo, wag mo irorong ha.
<laughs>
Wag mo nga irorong. Ayusin mo.
Oo. Boom!
Si Bibi, pumikit!
<laughs>
Sundan mo ako. Ay, wala pala dito.
Puno ng... Ito oh, meron.
Tara na.
Asan ka?
Hindi ko alam.
Kasi naman.
Dito, dito sa may labas.
Ay, Pepe! Pepe!
Dito, dito, dito. Kiyat.
Wala ba tong pinto?
Kiyat!
Ah. Meron ako nakita.
Naririnig ko siya.
Ako nga rin eh.
Dito, dito.
Ito ba?
Wala ah.
Ayan. Ay! Andun siya sa bintana!
Tara dito. Tayo. Ah! May computer dito, oh. Ah! Ah!
Ate, ba't ka pumasok dyan?
Sa computer.
Para kang uod.
Yeah! Yeah! Wait lang, hintayin mo ako. Hindi niya naman alam kung nasan ako eh.
Nyaho! Ate, malapit na ako ma-freeze.
Ito na, ito na. Mama, nakita niya ako!
Ate.
Bilis, sundan mo ako. May bulati dito. Ay, may ano. <laughs>
Ate!
Bilis! <laughs> Botog ka, bibe!
Hala! Akala ko hindi mo pa ako sinasave.
Bilis! <laughs>
Ba't ganun ako palagi inaano?
Sundan mo ako.
Uy, wait mo ako.
Save kita! Dito, dito, bilis, bulati!
Ah! Ako nahuhuli.
Wait lang, save kita.
Ito, camper talaga to. Camper tong babaeng to.
Sundan mo ako, bilis.
Ate.
Go, go, go! Sunod!
Ay, yan. Nandiyan yan si Pepe. Ah. Wala, nahulog ako.
<laughs> Napalo ka?
Hindi.
Magko-computer na ako doon. Gagi ka, bibi, mamamatay ka na. Manggapang ka kasi. Para di ka niya maano, ma mahuli.
Yung kasama kasi natin, hindi nagsi di nagsisave.
Di rin nagko-computer. Di pwede nakasama sa save.
Rules na ako. Ay! Ang pangit!
<laughs>
Mukha akong ano dito.
Ay, gago, nahulog ako.
Ah! Ba't nalib ako? Di naman ako naglibe. Libe, libe. Ate, maglib ka. Tapos join ka sa akin. Nagki-computer pala yung kulay black eh.
Asan siya?
Ito oh.
Kumakita naman, Bibi.
Bulag ka. Kulay black siya eh.
Hindi, yung ano ba room, kung nasan siya.
Ang dilim eh.
<laughs> Bibi na itsura ko. <laughs> Ano itsura ko? <laughs> Saan ba kasi itong lalaki na to?
Bilis, malapit na siya matapos.
Hindi ko alam eh.
Ayun na, malapit na. Mag-X na kayo.
Ano ba yan? Di ako inintay.
X na. Wala pa, buti pa tumagaling. Tapos wala pang bawas.
Ah!
<laughs> Sundan mo siya.
Ako nagbukas lahat ng pintuan eh.
Hmm, dito nga hindi mo binuksan eh.
Lahat nakabukas na. Sundan ko siya.
Mag-X na kasi kayo.
Ayaw niya eh. Itong kalbo na to.
Ikaw una mag-X. Pabayaan mo na yan.
Hmm.
Sa atin, tagal-tagal maglakad. Yan, bumaba siya. Uy, hindi yan siya dyan bu dumaan. O, na-X na pala siya eh.
Hindi dyan yung babae. Hindi dyan yung babae. <laughs>
<laughs> Bilisan mo na.
Buti binuksan ko na lahat ng pintuan.
Lahat ng ganito, ng mga X, lahat binuksan mo ng, ng mga X.
Oo.
Ako lang namatay dito.
<laughs> Ba't kulay black siya? Zip.
Gusto ko nga rin maging black eh.
Guwapa si Amnel. Aakyat ako mamaya. Dito tayo, bibe. Facility. Sundan mo ako, bilis.
Saan ka? Ano bang merong secret dyan? Ano ba yan? Ay nang. Bye-bye.